Hello guys, good morning. Happy Sunday sa inyong lahat. Tayo ngayon ay magluluto ng dinuguan at saka igado. Ayan o. Ayan yung misis ko. Magluluto muna tayo ng, magagaya tayo ng dinuguan. Gusto nilang dinuguan. Ito yung gawing igado. Ito yung nilaga, ito yung humba. Birthday ngayon ng aking anak na pangalawa.
Bukas pa. Wala naghahanda.
Ah, bukas pa pala. I-advance lang yung ano, yung handa dahil may pasok sila bukas. Oh, ayan. Update ko na lang kayo kasi ma-clip-clip lang yung kukunin natin na ano, na video. Matagal na luto ito, siguro hanggang maghapon to. Yan yung manok. Gawin natin kaldereta. Ito naman yung ano, nilaga, lalagain natin. Ito yung aga yung humba. Tapos yan igado, nakamarinate na. Ay, magbabalat tayo ng papaya para sa dinuguan. Ito na, palambot pa natin yung ano, dinuguan. Akin na yung pot holder dyan. Lalagyan ko ng baga, ari ay. Lagyan ng baga.
Ah.
Angat niya na, ano ng baga.
Patbasahan.
Angatan. Angat mo. Yan. Diyan mo na yan. Diyan mo.
Patbasahan.
Diyan mo lang ilagay, anay.
Hello guys.
Wala di pambalat ng papaya doon. Kung ako nagaluto ng dinuguan, nilalagyan ko ng papaya.
Hayo!
Kung mapapansin nyo, malaki yung papaya ko. 1 kilo at kalahati yung dinuguan.
Ako babalat.
Ay, naku. Ano ka?
Wala na bang ibang pambalot na papaya doon?
Plastic yung andun. Hindi yung mga talaki. Mas matalas nga yan kaysa dun.
Ano, sira na rin ito eh.
Oh, pare, ang partner dyan, huwag agapo na sa dumi, oh. Saan mo nilagay?
Ito, sabi ko.
Ilalagay ninyo sa kaldero yan, ay? Ano naman yan, oh. Saan ang pinag-ano sa kaldero yan? Ano yan? Parang nga mga babi.
Kuha daw plastic doon, lagayan na rin basura na rin.
Joshua, plastic daw, lagay ng basura.
Hindi kita yun.
Picture ang tanga.
Hindi ko alam.
Joshua.
Sabi ko.
Ang ingay mo ba?
Ayaw ko.
Ano yan? Ano, pagsasara na yan?
Ang ingay mo naman magkadkad. Maingay ka lang, hindi ka mabilis.
Palis ka. Baka sa'yo.
Tapos,
Ang susunod ko na ay yung yung ano ko, carrots.
Pakuha mo na, tabalat na.
Ano may yung carrots ko na, saka yung, ano, yung mga, yung, lahat ba gagamitin mo yan?
patatas.
Alin?
Carrots.
Asa eh. Maglalagay sa ano ah, sa Shanghai.
Kaldereta.
Sa Shanghai. Yung yung patatas ay alagay sa
Kuha mo ako ng dalawang ano, carrots.
Sabay.
Shanghai di.
Ilan ba yung carrots doon?
Ilang kilo yung Shanghai, pang Shanghai di? Giniling? Sa? Isang kilo na yun. Marami.
Dalawang karet, ano pa?
Ayun na kuya.
Yun, dito ba? Joke.
May video pa kayo ah.
Baba ko to kay Joshua doon, sa tubigan ko.
Hindi ka na, Joke. Baka matapos.
Ha?
Hindi ka na. Doon lalagay mo.
Doon ay? Doon daw pala papa eh.
Yan, nagaiwa tayo ng palamya. Kung may signal ay kung nakalive sa saan.
Ay, signal naman ah.
May signal? Ano? Wa ko na cellphone mo, ano? Wa? Ako na cellphone mo? Lalive natin yan. Ilang percent?
100.
Hoy, kung maingay.
Ah, ah!
Bakit naman nakapatong yun ay?
Tanggalin yung mga hanger dyan. Hindi pwede yan.
Ay, ano?
Hira!
Meron doon na.
Saan ko ilalagay ito ng hanger?
Apat tanggalin naman yung mga hanger na yan dyan eh.
Pwede na ari din eh.
Oh.
Oo, dyan, sabitan dyan ay sa mga yan.
Gising na mama si kuya? Ma?
Ha?
Gising na.
Gising daw. Yung kasama doon ni Alisin ay.
Kaya muna yung cellphone. Takot sa akin.
Tama na yan.
Ba't yung papaya ay nakag...
Ay, marami pa nga gagamitin mamaya. Haluin natin. Siguro. Okay, malapit na lumambot.
Oh, yung anak ko doon, oh. Ito ang paghiwa ng pangsahog, panami at pangsahog sa ano. Panglagay saan yan?
Kaldereta.
Oh, yan, oh. Nagaluto na ng igado yung anak ko.
You do it too, so you're saucy back too.
Oh, ayan, oh. Pinapalambot ko na yung kalderetahing manok. Ayan po, at nagluto tayo ng kalderetang manok.
Okay, tapos na yung tagtaran mo. Akin ang tagtaran daw.
Ay. Oh. <clears throat> Birthday po nung anak kong pangalawa, kaya nagaluto ng konting mga pagsalu-saluhan din sa bahay. Kaya tayo medyo nag-prepare ng konting mga pagsalu-saluhan. <clears throat> Wow! Maulan!
Ano yun?
Papainitin ko lang ito ay. Kasi wala na galagyan ko ng kaldereta. Mahal ko na.
Kailangan natin painitin itong kasi yung mga gasolina natin. Okay, akalusin na. Okay na. Okay, ayan o. Ito na yung kaldereta natin. Magsasalang ulit tayo ng iba, panibago.
Palambot tayo ng pakulo tayo ng tubig. Ito palambot tayo ng spaghetti. Tayo sa uli nakaluto at ng medyo tipid sa gatong. Okay, nandiyan na yung igado nila. At tapusin ang lutuin. Hindi natapos kanina.
Wala.
Wala.
Wala ko yung sabihin mo eh.
Ah, panoorin niyo yung pagluluto ng Eguado. Eguado.
Hindi ka naman marunong magluto.
Eguado.
Father.
Hindi mo na ginisa mo.
Lagyan mo ito mainit na tubig.
Hawakan mo yung ano, kawali. Baka tumingkang. Nasimot ka isa-isa niyan.
Simutin mo na lang.
Nakakalaway naman yung inaluto mo na yan.
Nakakatungulaway mo kadiri.
Mm-hmm.
Alang gid ka.
Pero naniwala ka sa akin, maganda muna inamarinate na lasa ng karne man.
Marunong si Uwa. Ay, bandin.
Yan, ilalagay din aswete.
Oh, hindi na, ito na oh.
Kumain muna ako tubig. Ay, uhaw.
Kulang yung aswete, hindi kumulay.
Hindi pa.
Hindi katulad ng buto.
Oh, Joshua!
Hindi pa.
Hindi kumulay, ano?
Hindi katulad ng buto.
Igado yan? May toothpaste.
Ito ang kulay niya.
Wala.
Maputla ba?
Tomato
Dapat dalawang ganon.
Kulang naman dala namin ah.
Taklobi. Okay, oh, busy-busy sila sa pagluluto.
Hindi ka nga, Betty, kaya ano?
Oh.
Pupunta tayo na. May gulayan din.
Mabili pa kayo ng aswete?
Hindi naman kumula eh.
Ay, di dagdagan nyo. Medyo takigaluto ng spaghetti. Naulan na naman.
Ganito lang to.
Nagluluto tayo ng igado dahil birthday nung anak ko. Pangalawa. Doon sila sa loob, busy sila sa pag-design ng ano, lobo doon sa loob ng bahay. Dito ako nag-luto sa labas. Oh, ayan. Ayan, may video okay pa. Mamaya, kantahan niya na sigurado. Ito nga pala yung may birthday, yung anak ko, yan yung nakapula, yung nakatalikod. At yung ibang bisita, yan ang nakain na. Dito namang isa, yung anak ko, naga-sandok ng ulam. Nag-serve sila doon sa mga nakain na bisita. Ayan o. Ano ba naman anak yung nasandok mo na yan? Parang nakakalawa yan. Pahingi daw ako. Ayan o. Oh, shout out doon sa anak ko na nagasandok. Ano ba yan? At meron pa pala dito sa labas, bisita. Nagainom na sila. Pa ito sa yung iba sa loob. Oh, ayan o.